Tunghayan po nating muli ang kwento ni Ninang at ng kanyang inaanak. Pero bago po ang lahat ay please like and subscribe sa aking munting channel, thank you. Natatawa na lamang na nasundan ng tanaw ni Rage ang kanyang ninang. Minsan talaga, nasusobrahan ito ng kakulitan. Pero sobrang cute na cute naman nito sa paningin niya. Kapag ganon ito. Kaya lang kasi ang kinakainisan niya ay talagang ang turing nito sa kanya ay para bang isang batang paslit pa rin. Kay sarap nga namang balikan ng mga nakaraan nilang dalawa. Lalo na yung panahong pwedeng-pwede paslang matulog na magkatabi. Palagi siya nitong yakap-yakap na animo ito talaga ang kanyang ina, hindi pwedeng hindi siya nakayakap dito sa pagtulog noon. Kung pwede lamang bumalik na lamang sila sa nakaraan. Iyong panahong malaya pa siyang nagagawa ang lahat ng ito. Layong bigla na lamang niya itong ikikis sa lips, sa pisngi, sa noo. Gano'n na kasi siya palagi dito. Tapos malaya din niyang nasasabi dito ang salitang I love you, ngayon kasi. Nagsasabi siya pero bihirang-bihira na. Kasi para sa kanya double meaning na iyon eh. Hindi na simpleng I love you lang ng inaanak sa ninang. Noon parati niyang nais makita ito at palagi niya itong hinahanap-hanap, ayaw na ayaw niyang mawala ito sa kanyang paningin. Kaya naman kapag naiisipan nitong gumala kasama ang mga kaibigan nito, ay umiiyak talaga siya ng umiyak. Hanggang sa ang tita Amaya niya ay sobrang nag-aalala na sa kanya. Dahil hindi nga siya tumitigil sa kakaiyak hangga't hindi umuuwi ang kanyang ninang. Pero ang ginagawa ng kanyang tita Amaya noon, na mama ng kanyang ninang, tumatawag na lamang sa messenger at ayon tumatahan na siya kapag nakikita niya ang kanyang ninang kahit nasa video call lamang iyon. Basta walang pagsidlan ang kanyang kasiyahan kapag nakikita na niya ang ninang niya. Tapos hindi niya pinapayagan na patayin nito ang video call noon. Kaya naman parang kasama rin siya nito kapag namamasyal ito or kaya nanonood ng sine. Kaya lang kasi noong matapos niyang magpatuli, ay hindi na siya hinayaan pa ng mga magulang ng kanyang ninang Amiraya na tumabi dito sa pagtulog. Ipinaliwanag nito sa kanya na binata na siya, kaya nga nagpatuli na. Ibig sabihin binata na at bawal na itong tumabi sa kahit kaninong babae.
Hindi pa niya noon maintindihan kaya nga iyak pa siya ng iyak noon tapos nakikiusap siya sa kanyang ninang Amiraya. Kaya naman may mga gabi na palihim itong lumilipat sa kanyang silid para tumabi lamang kanya. Pero ang hindi talaga niya matanggap ay nung time na siya ay nagpatuli. Ito na nga ang sumama sa kanya sa doktor. At ito pa talaga ang naglilinis ng kanyang alaga noon. Alaga nito iyon noon sa Lins. Natatakot kasi ito na baka maimpeksyon siya. Tapos ito pa talaga ang umiiyak kapag napapadaing siya dahil sa sobrang sakit noon. Tinatawanan nga ito ng Kuya Amaro niya. Pero doon niya napagtanto na mahal na mahal pala talaga siya nito. Hindi ito nandidiri sa alaga niya habang nililinisan nito. Noon naman kasi parang wala pang mali siya sa kanya. Kaya lang ngayon, na alam na niya ang lahat at mulat na ang kanyang mga mata lalo na sa kamunduhan. Nahihiya talaga siya ng husto, sa edad noon ng kanyang ninang dapat makamundo na ang isipan nito. Ibig sabihin ba talagang pure love ng isang ina ang nararamdaman nito sa kanya? Kaya wala itong mali siyang nararamdaman. O baka naman dahil maliit pa ang alaga niya noon. Pero kahit walang mali siya dito, para sa kanya sobrang nakakahiya talaga. Lalo na kapag naiisip niya ngayon, at kung paano nito sipatin ang pututoy niya noon. Kaya naman ang lakas-lakas ng loob ng kanyang ninang natapik-tapikin lamang siya at minsan nga ay inaasar pa siya nito na animo ikikis pa yung part na yon. Noon nga naman kapag naliligo siya, papaliguan siya nito ng palbo ng kanyang ninang ay pinaghahalikan talaga nito ang kanyang buong katawan. Kabilang na ang pututoy niya, akala kasi nito bata pa talaga siya noon sa manralang 10 na siya noon eh. Hiyang-hiya tuloy siya noong mamulat na siya sa mundo ng Kalaswan. Tapos noong mag-edad na siya ng 15 years old at lumipat na nga sila sa bahay ng kanyang ninang. Doon lamang niya napagtanto na hindi na talaga pala sila pwede pang magtabi sa higaan lalo pa at doon ay meron na talaga siyang sariling silid. At 15 years old lang din siya noon kalilipat lamang nila nang hindi sinasadyang makapanood siya ng isang pelikula na hindi dapat niya napanood. Isa iyong kwento na pinagnasaan ang sarili nitong stepmother, hanggang sa nabuntis nito iyon. Simula noon, nagkaroon ng mali siya ang bawat pagkilos niya. Doon na rin siya nagkaroon ng pagnanasa sa kanyang ninang. Lalo pa at ang hilig-hilig pa rin nitong yumakap sa kanya kahit na binata na siya.
Sa mga tropa niya din niya natutunan ang manood sa mga porn sites at nato-turn on siya sa mga kwentong mas matanda ang babae sa lalaki. Palagi siyang nanonood doon at natuto na din siyang magmaria. At habang ginagawa niya iyon, ang kanyang ninang ang kanyang naiisip. Pero akala niya noon ay simpleng pagpapantasya at paghanga lamang. Ngunit napagtanto niya na hindi lang pala simpleng paghanga at hindi lang simpleng pagnanasa. Parang mahal na niya ang kanyang ninang, at lalo pa iyong tumibay. Sa bawat araw, buwan at taon na nagdaan. Kaya iyong sinasabi nito na nawala na ang lamang niya, nag-iingat lamang siya na baka mahalata na siya nito. Batid niyang lalayo ito mismo sa kanya at baka itakwil pa siya nito bilang inaanak. Minabuti niya na magtungo na lamang sa likod bahay para ayusin yung mga huhugasan niya. Nandoon kasi nakatambak ang mga kawali, kaldero at lahat na ginamit kagabi. Doon muna kasi niya nilagay lahat para kapag pwede na niyang hugasan ay mas madali siyang kumilos kaysa sa lababo. Hindi kasi kalakihan ang bahay na nabili ng kanyang ninang. Tamang-tama nga lang sa isang maliit na pamilya, halimbawa mag-asawa at dalawang anak. Pero ang nakakahanga talaga sa kanyang ninang ay sa edad na 25 years old nagawa na nitong magsarili at kasama pa siya nito. Nakakaya nito lahat tustusan ang mga pangangailangan nilang dalawa. Kaya sobra-sobra talaga ang paghanga at pagmamahal niya sa kanyang ninang. Iyon nga lang hindi pagmamahal bilang inaanak kundi pagmamahal bilang lalaki na nagmamahal sa kanyang tinatanging babae. Nais pa nito na tulungan siya sa paghuhugas ng lahat na iyon. Samantalang kayang-kaya naman niya iyon. At saka alam niya na kapag nakainom ito ay hindi nawawala agad-agad ang sakit ng ulo nito. Kahit pa uminom na ito ng gamot. Kaya naman minabuti niya na gawin na lamang iyong mag-isa. Hindi na sundin ang sinasabi nito na tutulungan siya kasi ayaw naman niya na nahihirapan pa ang kanya ninang. Mahirap na nga ang trabaho nito sa kumpanya ng papa nito pagdating ba naman sa bahay ay ito pa rin ang mag-aasikaso. Kaya naman talagang ginagawa niya ang lahat para wala na itong gagawin pagdating nito sa trabaho.
Kakain na lang ito, minsan naman, imamassage niya ang paa nito pati na ang mga braso. Dahil sabi nga nito ay namamanhid daw iyon. Yun nga lang kapag nagpapamasahe ito. Sa likod ay ilang na ilang talaga siya. Dahil natatakot din siya sa kanyang sarili. Dahil baka ipagkalulo siya ng kanyang nararamdaman. Minsan kasi pag nagpamassage ito sa likod ay naghuhubad ito. Hindi naman niya nakikita ang dalawang umbok nito dahil nakataob ito. Pero syempre nasisilayan niya. Alam niya na mali na pagnasaan niya ng palihim ang kanyang ninang. Lalo pa at pure na pure ang pagmamahal nito sa kanya bilang inaanak. Pero hindi kasi talaga niya kayang pigilan ang kanyang sarili. Para bang mababaliw siya kapag pinilit pa rin niya na itanggi iyon. Kahit naman lang sa kanyang sarili, ay maamin niya iyon. Wala nga siyang mapagsabihan dahil alam niya na bawal iyon. At alam niya na kasalanan iyon sa mata ng tao at lalo naman sa mata ng Diyos. Pero hindi talaga niya mapigil ang kanyang sarili. Kaya siguro sasarilinan na lamang niya at magiging masaya na siya na kasama lamang niya ito sa araw-araw. Matapos lamang ang halos isang oras, ay tapos na siya sa paghuhugas ng lahat ng pinggan, kaldero, at pati ng mga kawali, at iba pang mga Tupperware na ginamit nila kagabi. Kaya naman inayos na niya ito. At inayos niya na ang pagsalansan. At balak niya na patuluin mo na ang tubig mula doon, bago iayos ng salansan sa loob ng bahay sa mga lagayan nito. Minabuti niya na pumasok na sa loob. Matapos niyang gawin ang lahat ng dapat niyang gawin. Pero napakunot noo siya dahil narinig niya na tila ba may mga kausap ang kanyang ninang Amiraya. Kaya naman dumiretso siya sa sala at naabutan niya doon ang mama nito at ang papa nito. Si Tita Amaya at Tito Amir. Ayaw kasi niyang tawagin na lola at lolo ang mga ito, mas palagay siya sa tito at tita dahil iyon ang tinuro sa kanya ng kanyang tita Serin na kaibigan din ni Tita Amaya. Anak, mabait naman ang anak ni Doc. Tsaka makikipag-date ka lang naman. 30 years old ka na kaya nag-aalala na kami sa'yo ng papa mo. Aba hindi naman pwedeng tumandang dalaga ka. Narinig niyang wika ni Tita Amaya. Anak, tama ang mama mo. 70 years old na ako, aba e maawa ka naman sakin anak.
Paano na lamang kung mamatay akong wala pa ring nasal ayang apo kahit isa sa inyo ng kuya mo, wika naman ng Tito Amir niya. Nanlamig ang buo niyang katawan dahil sa sinabi ng mga ito. Mukhang dumating na yata ang kinakatakutan niya. Nanlamig ang buong katawan ni Rage. Ayaw na niyang marinig pa ang mga susunod pang sasabihin ng mga magulang ng kanyang ninang. At lalong mas natatakot siya sa magiging sagot ng kanyang ninang Amiraya. Kaya ang ginawa niya kahit na medyo nangangatog ang kanyang tuhod ay dahan-dahan siyang nagtungo sa kanyang silid. Ayaw niyang marinig pa ang pag-uusap ng mga ito at isa pang iniisip niya ay papaano kung mapilitan na rin ang kanyang ninang na pumayag sa nais ng mga ito. Lalo pa at 70 years old na nga naman si Tito Amir at talagang matanda na ito. Ilang beses na rin naman niyang narinig na nakikiusap ito sa anak. At pati na sa kanyang Kuya Amaro. Pero mukhang wala pa ring balak mag-asawa ang kanyang Kuya Amaro. Ganon din naman ang kanyang ninang. Pero kung ganito na kinakausap ito ng mga magulang nito. Lalo na at narinig niya na para bang merong bagong inirereto dito. Ay talagang hindi mawala-wala ang kanyang takot. Tapos narinig pa niya na anak ng doktor iyong lalaki. Ano bang laban niya doon? Siguradong professional na rin iyon. O baka nga nag-aaral din bilang doktor. Iyong lalaking inirereto dito. Ano bang laban niya doon? Isa lamang siyang estudyante. Napakainin pa ng kanyang ninang. Na walang kakayahan pang bumuhay ng pamilya at walang kakayahan buhayin ang kanyang ninang. Kaya sobrang natatakot siya na baka tanggapin iyon ng kanyang pinakamamahal na babae. Paano na siya? Mawawalan ng saysay ang buhay niya kapag nangyari iyon. Pero nag-uusap pa lamang sila kanina ng Ninang Amiraya niya. At iyon-iyon na lamang ang kanyang panghahawakan. Na hindi ito papayag na mag-asawa ito, na patatapusin muna siya nito sa pag-aaral at nais nga nito na magkaroon muna siya ng asawa bago ito lumagay sa tahimik. Pero syempre hindi siya pahihintulutan na lumagay ito sa tahimik. Kapag kaya na niya, kapag nakapagtapos na siya, at may maayos ng trabaho, ay magtatapat na siya sa kanyang ninang. Sasabihin niya lahat dito ang totoong nararamdaman niya. At kahit alam niya na malabo, gagawin niya ang lahat para mapapayag ito na magsama silang dalawa.
Hindi bilang magninang at hindi bilang inaanak kundi bilang mag-asawa. Alam niya na malabo. Alam niya na imposible. Pero sa taong nagmamahal ay walang imposible. At titiyakin niya naman sa kanyang ninang na magiging responsable siyang asawa dito. At mabuting ama sa magiging anak nila. Kung hindi man mangyari ang nais niya. At halimbawang ipagtabuyan siya ng kanyang ninang. At least hindi naman siya totally talo dahil naipagtapat naman niya. Nagkaroon siya ng lakas ng loob na magtapat dito. At hindi habang buhay na lang na tinatago niya ang damdamin sa babae. Pero hindi niya kaya, eh. Ngayon pa nga lang iniisip niya na paano kung tanggapin ng ninang niya ang nais ng mga magulang nito? Papaano na lamang siya? Wala pa siyang kakayahan sa buhay. Kapal naman ng mukha niya kapag nagtapat siya dito tapos estudyante pa lamang siya at wala pang kakayahan sa buhay. Umaasa pa siya dito tapos ganun ang gagawin niya. Sobrang nakakahiya pero hindi niya kayang mawala ang kanyang ninang. Mapalapit nga lang ito sa iba nagseselos. Na siya yun pa kaya na magbabalak na itong mag-asawa. Agad niyang kinuha ang picture ng kanyang ninang na nakalagay sa study table niya at pinakatitigan niya ng husto. Amiraya, hindi ko kayang mawala ka. Ikamamatay ko kung mapupunta ka lang sa iba. Papaano na ako, sa'yo lang umikot ang buong buhay ko, ang mundo ko. Ikaw lang kaya papaano na ako mabubuhay kung wala ka? Patawarin ako ng Diyos pero kahit nakasalanan ang pagmamahal ko sa'yo. Hindi ko yun ikakahiya kahit ipagsigawan ko pa, kaya lang wala pa akong kakayahan. Anong mukhang ihaharap ko sa'yo at sa pamilya mo? Kaya please lang naman, konting paghihintay lang naman. Kapag may kakayahan na akong ipagmalaki ang sarili ko, please konting panahon na lang please. Parang awa mo na mahal ko. Umiiyak na kausap niya sa picture. Habang marahang hinahaplos-haplos niya ang magandang mukha nito. Minabuti niyang mahiga na lamang sa kama, ayaw niya talagang lumabas. Sigurado kasi na maririnig niya ang mga pinag-uusapan ng mga ito. At saka wala siyang ganang makipag-usap sa mga magulang ng kanyang ninang.
Ang nais lamang niya ay yakapin ang picture nito at mahiga at tahimik na lumuha. Ang hirap naman kasi ng sitwasyon niya. Bakit naman kasi na-inlove siya? Sa kanyang ninang pa. Hindi tuloy niya magawang isiwalat ang kanyang nararamdaman. Dahil kapag ginawa niya iyon, baka pagtawanan lamang siya ng kanyang ninang. O baka isumpa pa siya nito. Baka magalit ito sa kanya. Lalo pa at wala naman siyang kakayahan. Isa lamang siyang estudyante na walang binatbat sa mga kalalakihang nagkakagusto dito. Samantala, Ma, Pa, hindi ho ba't nag-usap na tayo? Dito. Hindi naman po at 30 years old na ako. Eh, wala na akong pag-asang magkaroon ng sariling pamilya. Alam ninyo naman po kung gaano kahalaga sa akin si Rage, hindi ba? At lalong kung gaano kahalaga sa akin ang edukasyon niya at ang kinabukasan niya. At isa pa, wala pa talaga akong natatagpuang lalaki na mamahalin ko. Marami naman ang nagpapahaging sa akin, marami rin ang nagpapapansin pero wala talaga eh. Alam nyo naman yan, hindi po ba? Kayong dalawa ni Papa, pag-ibig ang nagbuklod sa inyong dalawa at syempre katulad ninyo nais ko rin na ganon. Gusto kong maramdaman na mahal ko yung lalaki. Hindi yung natutunan ko lang kundi mahal ko talaga katulad ninyo ni Mama. Hindi ba't mahal na mahal ninyo ang isa't isa? At ginawa nyo nga ang lahat para maipaglaban ang pagmamahalan ninyo. Kahit napakaraming hadlang.